Isang malaking tagumpay para sa Pilipinas ang magkaroon ng isang makabagong armas sa pandigma, kagaya na lamang ng brahmos missile system na mula pa sa kaibigan nating bansa, ang India. Ito ay malaking tagumpay dahil kahit sa kabila ng pagiging kulelat natin pagdating sa paramihan ng mga makabagong armas kumpara sa ibang mga bansa, ay nakayanan pa rin ng ating gobyerno na makakuha ng mga makabagong armas upang maprotektahan hindi lamang ang mga Pilipino, kundi pati na rin ang ating mga sakop na teritoryo, lalo na sa usapin pagdating sa West Philippine Sea. Gayunpaman, ang pagkakaroon ng Pilipinas ng brahmos missile system ay umani naman ng mga positibo at negatibong reaksyon sa mga eksperto sa digmaan. Ngunit mas marami ang naniniwala na isa itong game changer pagdating sa depensa sa bansa at sa Pacific region laban sa mga nagbabanta ng kaguluhan sa rehiyon. Gaano nga ba kalakas ang bagong brahmos missile system ng Pilipinas? Kaya na ba nitong tapatan at ipagtanggol ang ating bansa laban sa banta ng digmaan sa China? At bakit tila hindi nasisindak ang China sa armas na ito? Kahit napakaraming mapanuksong hamon ang natatanggap ng ating sandatahang lakas mula sa mga militar ng China na umaaligid sa West Philippine Sea, ay nagagawa pa rin ng ating mga sundalo na makapagtimpi at maghintay ng tamang pagkakataon. At ang pagkakataong ito ang hinuhulaang simula ng makabagong Pilipinas. Dahil kahit mainit at puno ng batikos ang Administrasyong Marcos ngayon sa usapin patungkol sa politika, ay nagagawa pa rin niyang tuparin at ipagpatuloy ang mga nakalaan ng proyekto para sa ating sandatahang lakas na makakatulong sa depensa para sa ating bansa. At isa na nga dito ay ang pagbili sa tinatawag na brahmos weapon system, isang magkasanib na Indo-Russian supersonic cruise missile na kilala sa bilis, katumpakan at kakayahang umangkop sa mga papel at anti-ship na pag-atake sa lupa. Ito ay isang pangunahing sangkap ng arsenal ng militar ng India at isinaalang-alang din ng ibang mga bansa tulad ng Pilipinas. Ang BrahMos ay naglalakbay sa Mach 2.8 o humigit kumulang 3,400 kilometro bawat oras. Ito ay isang supersonic missile. Nangangahulugang mas mabilis itong maglakbay kaysa sa bilis ng tunog. Maaari itong ilunsad mula sa iba't ibang mga platform, kabilang ang mga submarino, barko, fighter jets at tactical electronic launcher system. Ito ay epektibo laban sa parehong mga barko at mga target sa lupa na ginagawa itong isang napakamabisang sistema ng armas. Ito ay produkto ng isang pinagsamang pakikipagsapalaran sa pagitan ng bansang India at Russia. Habang ang kasalukuyang BrahMos ay may saklaw lamang na 500 kilometro, may mga patuloy na pag-unlad upang mapabuti ang kakayahan nito, kabilang ang isang hypersonic na bersyon na may isang saklaw na maaaring mapalawak ang mga distansya ng intercontinental.
Ang BrahMos ay tinuturing na isang strategic weapon dahil mahirap itong i-intercept at kayang maghatid ng tumpak na tira. Maraming mga bansa sa gitnang silangan ang nagpakita ng interes sa pagkuha ng brahmos missile system at ang Pilipinas ang unang bansa na nakakuha nito. Ang Maynila ay bumili ng tatlong baterya ng BrahMos. Ang isang baterya ng system ay may dalawang missile launcher, isang radar at isang command at control center. Bahagi ito sa $375 million deal sa pagitan ng India at Pilipinas noong taong 2022. Bumili ang Maynila ng shore-based anti-missile na bersyon ng BrahMos. Ibig sabihin, maaari itong i-deploy malapit sa dagat dahil kung sakaling magkaroon ng sagupaan laban sa mga Intsik sa bahagi ng West Philippine Sea, ay madali na lang nitong madepensahan ang ating bansa at madali na ring itarget ang mga barko ng kalaban gamit ang mga bagong armas. Layunin ng Pilipinas na gamitin ang brahmos missile system para hadlangan ang anumang external parties sa pagtatangkang agawin o sakupin ang mga isla o reef sa loob ng ating exclusive economic zone sa West Philippine Sea. Gamit ang BrahMos missiles, ang mga dayuhang sasakyang pandagat o Coast Guard ng China ay kailangan mag-isip ng dalawang beses bago lumapit sa alinmang mga isla o reef ng Pilipinas sa loob ng EEZ. Pero saan nga ba ipapakalat ng Pilipinas ang BrahMos missiles? Isinasaad ng mga ulat na isinasaalang-alang ng Pilipinas ang mga lokasyon tulad ng Basco sa Batanes Island sa Bashi Channel, San Felipe sa Zambales at Culion at Tagbita sa Palawan Island. Dahil sa operational radius ng BrahMos missile na 300 kilometro, kung ipapakalat sa Tagbita sa Palawan Island, ilalagay nito ang base militar ng China sa Mischief Reef sa loob ng target range nito. Makikitang ginawang artipisyal na isla ng China ang Mischief Reef na orihinal na coral reef. Sa tabi ng Subi Reef at Fairy Cross, ang Mischief Reef ay nagsisilbing isa sa mga pangunahing base militar ng China sa Spratly Islands na hindi na mahirap itarget ang BrahMos anumang oras kung magkaroon ng salungatan. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging positibo ng Pilipinas sa bago nating armas na BrahMos, ay isa namang tagapayo sa US Department of State ang nagduda sa bisa ng BrahMos missiles na nakuha ng Pilipinas. Sa isang matinding pagtatasa na iniulat ng media outlet ng India na The Print, si Ashley Tellis, isang senior fellow sa Carnegie Endowment for International Peace, ay nagbabala na ang pagkuha ng Pilipinas ng BrahMos missiles ay nanganganib na maging mas simboliko kaysa sa epektibong paraan. Anya, kung wala ang critical na infrastruktura ng C4ISR o ang Command, Control, Communications, Computers, Intelligence, Surveillance and Reconnaissance, hindi magagamit ng Maynila ang buong kapangyarihan ng mga supersonic na armas na ito. Ang pagbebenta ng BrahMos missiles ay isang malaking tulong sa seguridad ng Pilipinas. Ngunit ang bansa ay kulang pa rin ng kinakailangang infrastruktura upang mapatakbo ang mga ito ng epektibo.
Ang Pilipinas ay hindi pa nagtataglay ng mga kakayahan ng C4ISR na kinakailangan upang epektibong gamitin ang BrahMos missiles. Dagdag pa niya, kung walang mga kakayahan sa C4ISR, ang pagmamay-ari ng BrahMos missiles ay isang magandang simbolo, ngunit hindi ito magbibigay ng maraming operational utility. Binibigyang diin ni Telles na ang Estados Unidos ay maaaring gumanap ng isang mahalagang papel sa pagpapalakas ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagpapahusay ng kanilang mga kakayahan sa C4ISR, isang mahalagang salik sa pag-unlock sa buong potensyal ng brahmos missile system. Pero anuman ang kakulangang nakikita ng mga eksperto sa kapasidad ng Pilipinas sa paggamit sa bagong armas, maliban sa kasama sa package ng deal ang pagtuturo sa pag-operate at pagmaintenance sa armas, ay malamang ito din ang isa sa mga itinuturo ng mga sundalong Amerikano sa ating mga sundalo sa ginagawang taunang balikatan exercise drill sa buong bansa. Siguradong hindi ito makakaligtaan ng dalawang panig, lalo na't depensa ang isa sa kanilang pinalalakas sa kanilang pagsasanay. Alam natin na ang Amerika ay gustong turuan at sanayin ang ating mga sundalong Pilipino sa paggamit sa mga makabagong armas at taktika upang hindi na ito ibubuli, magiging handa at mabilis itong makapag-response kung sakaling magkaroon ng mga hindi inaasahang pangyayari, lalo na kung China na pag-uusapan. Ngayon, mayroon na tayong BrahMos, isang Indian Shield na dedepensa sa ating bansa. Pero bakit tila patuloy pa rin ang pangharas sa atin ng China sa West Philippine Sea? At tila mas dumoble pa ang kanilang ginagawang pangharas? Hindi ba natatakot ang China sa bago nating armas? Well, kung pag-uusapan natin ang BrahMos, ito ay pinakadelikado para sa bansang malakas mambuli o naghanap ng gulo, gaya ng ginagawa ng China sa Pilipinas. Matatandaang nagalit pa ang China sa Pilipinas matapos nitong malaman na gustong bumili ng bansa ng BrahMos missiles mula sa India at nagpapahayag ng pag-aalala at pagpuna sa paglipat. Habang kinikilala ng China ang karapatan ng mga bansa na makipagtulungan sa pagtatanggol, sinabi nito na ang naturang kooperasyon ay hindi dapat makapinsala sa mga ikatlong partido o katatagan ng rehiyon. Paulit-ulit na sinabi ng China na tutol ito sa anumang mga aksyon na maaaring masira ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon, kasama na ang paglawak ng mga advanced na sistema ng armas na maaaring makita bilang isang banta sa ibang mga bansa. Sa madaling salita, ang reaksyon ng China ay nagtatampok na pag-aalala nito tungkol sa lalong malapit na ugnayan ng militar ng Pilipinas sa Estados Unidos at India, lalo na sa konteksto ng pagtatalo sa South China Sea. Nakikita ng China ang mga pagpapaunlad na ito bilang isang hamon sa sarili nitong interes at isang potensyal na pagtaas ng tensyon sa rehiyon na hindi na nila mapipigilan hanggang sa mga susunod pa na taon. Ngunit hindi pa rin ibig sabihin na ngayong may BrahMos na ang Pilipinas ay natatakot na ang China. Lagi nating tandaan na pumapangatlo ang China sa may pinakamakapangyarihang militar sa buong mundo.
Kaya walang rason na matatakot ang China sa maliit na bansa gaya ng Pilipinas. At kung giyera ang pag-uusapan ay hindi pa natin kakayanin ang China sa ngayon kung wala ang United States dahil sa kakulangan ng ating kagamitan at kapasidad pagdating sa digmaan. At kung anuman ang ipinapakita ng China sa publiko ng pag-aalala sa kapayapaan at seguridad ng mga kalapit na bansa, nanatiling ang China ay China na tulad ng isang lobo na nagbabalat kayo bilang isang tupa. Amigo, anong masasabi mo sa topic natin ngayon? Magbabago na kaya ang trato ng China sa Pilipinas ngayong may bagong brahmos missile system na tayo? Well, comment down your opinion para mapag-usapan naman natin ang iyong reaksyon patungkol dito.